Pero you're living together?
Yes.
Kayo? Ah, okay.
Mm. At least you don't deny it.
At least, ano naman.
Oo naman.
Sa isang panayam ay inamin ni Inah de Belen, ang anak ng celebrity couple na sina John Estrada at Janice de Belen, na naglilive-in na sila ng aktor na si Jake Vargas halos dalawang taon na. Inamin din ni Inah na napag-uusapan na nila ang tungkol sa pagpapakasal, ngunit sa ngayon ay nag-iipon muna sila bago ito mangyari, ngunit pinabulaanan ang matagal ng chismis na nagbuntis siya. That is always the, syempre nakikita nila na I gained weight over the pandemic. It happens naman talaga. E. Ako naman, like I said, if ever man mabuntis ako, or I have a kid, malalaman at malalaman din ng mga tao. Saka kami naman kasi, if ever that happens, we're gonna be proud. Hindi namin itatago, mahirap yon. Kaming dalawa pa, maitatago ba namin yon? Everybody around, we're in the business. Si Jake matagal na siyang artista. Ako, my family is in the industry, malalaman at malalaman din, saad ni Inah. Dagdag pa niya, i kasi kami, ayoko naman mangyari na if ever I get pregnant or I get married. Magkakapaan pa kami. At least ngayon, we've been living together for almost two years na. So alam na namin yung ugali namin sa isa't isa. Kilalang kilala na namin ang isa't isa.